Good evening. What's up? Ana ra ni or unsa ni? So pag-rotate ani boss. Kani ana ra no? Take orientation. Evening. Bigsha, bigsha.
May Gcash na ko niya Mila.
Ah.
Sel! Nadi ako cellphone? Ah, diyan lang na.
Good evening.
Send na ko niya Mel.
Ah.
Ito the mic.
Shout out sa 1 million viewers na.
Basta sa kiring nga.
Professional.
Shout out lang mga kalay, mga livers. Mga livers, livers mi dire na po di siya livers. Janelle's vlog, my only twin. <laughs> My only twin now. Good evening. Good evening.
Good evening.
Globe evening. ML taron ML. ML MLers taron. Kahit ako sana'y lagi makapiling. Piling, piling.
Shout out sa 1 million viewers na to diha. Good evening. Pa-shout out lang po. Magandang gabi sa buhay. Mabubuhay kayo hanggat kaya niyo. <laughs>
Kung headset, halin na itong duha.
Pila bigyan nimo?
100.
100? Ay, hours. Naka 200 pa day. Yung hours.
Ron pa Miyerkules ang bayad. Ano kung isa, 120 ni, kaya utangon ako.
Ah, okay.
<laughs> Bala ka.
Oh, da pwede jud 120. Ya, pila to ka na to 94 to no. Kung upat.
Oh.
Di boy kayo. Order pa gyud ba? Daghan man gud dito gud ng kan. Mata sa bukid ah.
Ayun, no, wala kay
Pwede raman ni 5 minutes no, 5 minutes live ah. Shout out sa 1 million viewers na to diya. Magandang gabi po. Kung saan yung location nyo dyan, ilapag sa comment section para ma-shout out ko po.
Guru
Hi-I-V-I, hello. Hello, Hi-I-V-I, good evening. Magandang gabi po. Shout out sa tatlo na nanonood dyan. Magandang gabi sa lahat. Mag-FM tayo. Full naman eh. Shout out lang po. Salamat sa pagtamsak mga idol. Mga idolers.
Idol, idol.
Shout out sa limang kamay na nanonood dyan. Abot ng limang kamay. Dan Tamsak host. Thank you. Thank you po. Thank you sa pagtamsak mo dyan. Maraming salamat.
Maraming salamat, HIWI. HIWI, thank you sa patansak mo dyan. Saan po location nyo? Saan po location nyo? I-shout out nyo po mga location nyo dyan, mga gusto niyo ipa-shout out. Baka may gusto kayong suggest na ano, maaari natin pag-uusapan. Char.
Charlotte.
Charlotte Line.
Ah, makita ang mga palit niya ko. May mga order niya sa kuha. TikTok. TikTok mo guro kaya sa mga
Thank you once again sa nag-thumbs up. Ako po ay nandito ngayon sa Pagadian, Zamboanga del Sur, no? Pagadian City, Zamboanga del Sur,
Philippines.
Philippines. I'm from Philippines. Proud Bisdak. <laughs> Proud Bisaya. Saan ni pag-FM? Limot ko ng pag-FM ni.
Music ang copyright niya. Ang music ha?
Mag-FM, FM. I'm from Philippines. Axel, hello. Asa ka sa Pilipinas, idol? Idol Axel, asa ka sa Pilipinas? Grabe yun. Oh. Unsa ni inani ba? Pan mura siya og kanang buni.
Yun eh ka.
Ano katol kayo? Oh, unsa ni siya mga kakilay guys? Unsa ni siya?
120 dito ay.
Hi kuya, hello. Hello din po.
Yaman.
Secret lang yan, secret. Secret lang yan, Axel, secret. Secret lang natin yan. <laughs> Ikaw ha. Sa tingin nyo, ilang taon na inyong Mr. Kilay? Sa tingin nyo po, ilang taon na Mr. Kilay ninyo? 1,000 Gcash sa makahula. <laughs> 1,000 Gcash sa makahula, ilang taon si Mr. Kilay? <laughs> Habito Bong Javier, sikat ka na po. Ha ha ha. Ha ha ha. Paano sisikat dito? <laughs> Paano po ako sisikat dito, idol? Okay, bye. Nag-bye naman to si Axel. Bakit ka naman nag-bye, Axel? Hindi naman kita inano dyan, ah. <laughs> Hulaan nyo, ilang taon na si Mr. Kilay? Ilang taon na Mr. Kilay niyo? Hulaan nyo, may 1,000 Gcash kayo pag nakahula kayo ng edad ko. <laughs> Char. Shout out no, Habito Bong Javier. Thank you po. Salamat Habito Bong Javier. Shout out sa limang kamay na nanonood dyan. Ngayon lang ako nakakapagbalik ng mag-live live sa YT ko kasi busy mag-email eh. Busy ng kakalaro ng email ng Mr. Kilay nyo. Kaya napabayaan ang sarili. <laughs> Ew.
Iwi.
Sikat ka na po. Ha ha ha. Eh, hindi nga. Shout out, Idol. Jari TV. Shout out. Jari TV. Jaris TV. Shout out sa'yo dyan. Mabubuhay kayo hanggang sa makakaya pa. <laughs> Sige daw, be, shout out na natin yung mga location natin kung saan aabot ang live na to sa YT natin. Ang Mr. Kilay nyo na ang galing pa sa Pagadian City, Zamboanga del Sur dito sa Dumalinaw, Mindanao. <laughs> Mindanao po ako, guys. Mindanao. Shout out Axel, Habito Bong Javier, at saka Jaris TV. Shout out. Salamat sa pagdalaw sa live natin ngayong gabi.
Hulaan nyo daw mga kakilay kung ilang taon na ang Mr. Kilay niyo. Kasi nagtanong si ano dito, si Axel. Si Axel, nagtanong siya kung ilang taon na daw ako. Hulaan niyo kung ilang taon na. Sabihin ko ang totoo pag nakahula kayo dyan. Ilapag niyo sa comment section mga kakilay. Thank you sa dalawang nagtamsak dyan, no. Thank you. Tamsakan niyo hanggang makakaya niyo pa. <laughs> Hulaan niyo ilang taon na si ano, Mr. Kilay. Face reveal. <laughs> Kung makahula ilang taon na inyong ang Mr. Kilay niyo, may regalo ako sa makahula dyan. Bigyan ko kayo ng 3 damit at isang tamsak. <laughs> Sana all sikat. Sikatok. <laughs> Sikatok ni Dol Habito Javier. Hello Ram Vlog 29. Shout out Ram Vlog 29. Good evening po Ram Vlog 29. Shout out kay Ram Vlog 29 dyan na nanonood. Magandang magandang gabi sa lahat bayan. <laughs> Hello po, hello. What's up? Shout out kayo dyan. Sana si Axel hindi pa nakahula sa ano. Yung tanong niya dapat sagutin niya rin, hulaan niya. Axel, no? Salamat sa patamsak. Ram Vlog 29. Thank you. Thank you po sa patamsak dyan. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay tayong lahat dito sa Mindanao. <laughs> Thank you sa patamsak nimo diha. Ram Vlog. Kuha na jud ko isang cellphone na ni boss kay mag-email ko while nag-live ba. Ah. Utang ka kog balik sa cellphone.
Ano na problema ko meron mo.
Mo gyud. Mo gyud no. Wala bitaw ko may CE. May bayro na na. Na may problema.
Wala, wala.
Eh, eskwela sa isa, problema kayo.
Oh, wala, wala.
Ah, OMG, litsong manok. Thank you sa patamsak po. Ram Vlog 29. Tamsakan nyo lang mga kakilay, no? Para ma-notice ni Mr. Kilay. Ay natanaw na mura magkuan sunog. Kay tambal ani no.
Hmm.
Mura siya na paso. Buni ni na buni.
Kahit na.
Kagid ni ba kagid. Apa sa nawong astang daota. Astang kadaot. Astang kadaot. Sino pa dyan magpa-shoutout? Sino pa dyan wala pa nakatamsak? Tamsakan nyo na mga guys. Sa mga bagong nanonood dyan, sa 1 million viewers natin dyan. Share sa live. Pa-share, pa-share.
Pa-share na mga guys, pa-share. Magpahula ka no? Kada gabi ba mag-live ko rin magpahula-hula, no?
Gikas na gano di sila katag-an kay kabayan ka.
Bayaran yun. <laughs>
Bayan ko yung katag-an ka.
Parehas, parehas atong kuan. Parehas atong gani. Nagpahula ka uban ni Aaron nga sa iyang live, iyang pahula kay kanang gamiton naman og ay kanang gamiton nimo human og kaon. <laughs> Iyang tubag de kay wala ko'y nakatag-an ko iya yung tubag kay lighter. Gamiton nimo magkaon kay manigarilyo man dahil siya magkaon niya. <laughs> Unsaon pagkatag-an.
Pas. Yung ko sa pananap ko. Ayo po.
<laughs>
Ayo gid utak.
Akong ko'y box dito sa cellphone may sudlan sa pahula. Hulaan niyo, hulaan. Shout out. Abot ng tatog 7 million ganiya.
Ayo ilang ako lagi ala tuluyan.
Axel, bakit ka natatawa dyan, Axel? Kanina nag-buy ka pa ha. <laughs> Si Ram Vlog. Usap-usapan natin ngayon si ano mga kakilay, Quiboloy. Si Quiboloy. Si Quiboloy. Kung sinong nakahanap ng Quiboloy, mayroong 10 million.
Like,
Undang na tag live ani ha, pangitaon na to si Quiboloy. <laughs>
when
Oh,
yes,
paaway na ni para maabot sa oras ba? Ay 30 minutes. 20 minutes pa man dayo, gaya pa.
Sige guys, bye na sa mga nanonood. <laughs> Bye na sa mga nanonood.